Para sa imuha, unsa man ang mas lami kumuton, ang humok or ang gahi? Ang gahi.
<laughs>
You guys, what's up? Welcome sa Dante Side sa atong YouTube channel, sa atong F B page. So, naa na ni karon sa may Gaston Park sa Plaza. Kay mangita tag mga random people diri nga atong interviewhon. So, don't forget to share, follow and subscribe. So, naa na ko'y nakita. Let's go. Hi ma'am, kumusta? Kumusta man mo? Unsa pangalan nimo?
Nagyapon. Jennifer.
Jennifer og si Nana po may mga uyab ma'am, wala?
Angelica. Naa.
Nana, tagpila ka buk?
Tagi sa Tag-isa.
<laughs> Kasagara ra ba sa na-interview nako kay paghuman nakauyab sila tag lima ka buok.
Oy. Hala.
Mo mo yun mo ana.
Depende.
Depende, depende sa sabot.
Depende.
So na ko'y pangutana sa inyo ha. So kinsa na? Ah, sige, ikaw na. Ma'am, um, para sa imuha, unsa man ang mas lami kumuton, ang humok or ang gahi?
Ang humok.
Ikaw.
Gahi.
Ang gahi. Nganong lami kumuton ang humok?
Lami kay ako rin bahala magpagahi. <laughs>
May di ka mo pagahi.
Tara, bisyo ka bala na magpagahi siguro.
Kanus-a man ka last ni pagahi?
Naging tuig pa. <laughs>
Dugay na kayo?
Dugay na kayo.
Alright, ikaw ma'am.
Bagura.
Bag-o ra ka na gipahumok.
Bagura ko nagipahumok. Mas lami kumoto ng gahi. Para humok na siya. Balik.
So, la
Pagahi na siya balik.
pero last ka nga na kumot og gahi.
<laughs> Dugay na last year pa.
Last year gyapon.
<laughs> Last year pa. Shout out ko sa amo ang taga dito sa mua, Kibawe. Hi mga madlang people. <laughs> Basta mara.
Okay, nakita diri nga gwapa. Kasi pala ni ma'am.
Um, Lean.
Lynn?
My
Um, kumusta man si Ma'am Lynn? Single or taken na?
taken.
Taken na?
Opo.
Kasagara ra ba sa nga interview nako pagka following din nakauyab sila tag lima ka buok.
Ay, grabe na sad. <laughs> Grabe na sad.
So, nakay pangutana si Ma'am Lynn.
Ah, game.
Game? So ready na ka?
Ready na.
As in ready na gyud?
fifty-fifty pa pero sige, go.
Larga, okay. So pangutana nako sa imuha, unsa man ang mas lami kumuton? Ang humok or ang gahi?
Aw. Matik, humok. Kaya, I think gahi, murag, lain man siguro sa, <laughs> murag lain na sa inyo ang panguna-una na ba, pero pag humok, nice man gud siya. Squishy, ana.
Kanus-a man ka last nakakumot og humok?
Oh, dugay na. <laughs> Dugay na, dugay na.
Kaya, kasi feeling ato pag kumot nimo?
Ah, lami, tsada. <laughs>
Lami niya sada.
Tsada.
Reaction nimo ato nga time nga gilamian ka?
Oh. <laughs> Wala ko, wait lang. Ano sa feeling kay humok siya, oh.
Tsada na sa feeling. Pero ato bang time nga pagkumot nimo sa humok wala ra sa nigahi?
<laughs> Wala man kay kuan man siya kanang squishy man siya, dili mo siya ingon nga kuan. Gamit siya squishy.
Alright. Wala kay gusto i-shout out?
Akong family lang. Hi, hi fam.
Okay, thank you. So guys, na nakita nga gwapa diri ato ni siyang interview. Kasi pala niyo, ma'am?
Geraldine po.
Geraldine?
Po.
Single or taken?
Ah, taken.
Taken ha? Kasagara ra ba sa akong interview kay nakauyab sila tag lima ka buok. Okay ra si mo dugangan nimo uyab.
Pwede na, di na, uy.
Kara gyud ang isa.
Isa ra gyud ka
Dili di ka gusto og nai-reserba.
Dili na, uy.
Ang uban lagi kay nalagi reserba ganahan sila.
Sila man. <laughs> Lahi man ko.
So na ko'y pangutana sa imo ha. Unsa man ang lami kumoton, ang humok or ang gahi?
Ang humok.
Ano man?
Wala lang. <laughs>
Unsa, unsa, unsa may feeling nimo atong pagkumot nimo?
Nindot, ah.
Nindot. Nga na lugar ka nga humukas sa dani ay.
<laughs> Gagi.
Wala ra siya gigahi pagkumot nimo, wala.
Wala kay humok man.
Awa.
<laughs>
Ang may uban nga mokumot og humok din kay pagahion.
Gagi.